Maligayang pagdating sa aming espasyo ng pananampalataya at panalangin. Ngayon, tayo ay magkaisa sa isang espesyal na panalangin sa Birheng Maria, na humihiling ng kanyang pamamagitan para sa ating mga pamilya. Si Maria, ang ating mapagmahal na ina, ay isang halimbawa ng proteksyon at pangangalaga sa ating lahat, at sa pananampalatayang ito ay iaangat natin ang ating mga puso sa langit. Bago tayo magsimula, tandaan na iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Kung ang panalangin ito ay umaantig sa iyong puso, i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ipalaganap natin ang pagmamahal at pagpapala. Banal na Birhen, Ina ng Diyos at aming mahal na Ina. Ngayon kami ay lumuluhod sa iyong paanan, na nagbibigay sa iyo ng pinakadakilang kayamanan na mayroon kami, ang aming mga pamilya. Maria, ikaw ang kanlungan ng mga kaluluwang nagdadalamhati, ang pag-asa ng mga naghahanap ng kaaliwan at ang bituing gumagabay sa atin palapit kay Jesus. Mahal na Ina, hinihiling namin na bisitahin mo ang bawat tahanan na kinakatawan sa panalangin ito. Hawakan, sa iyong manta ng pag-ibig, matigas na puso, na nagdadala ng kapayapaan kung saan may mga hindi pagkakasundo, pagsasama kung saan may mga distansya, at pag-ibig kung saan may kawalang interes. Manalangin sa iyong anak, si Jesus, na pagpalain ang bawat miyembro ng aming pamilya. Naway ang mga magulang ay maging mga halimbawa ng pananampalataya at tiyaga, naway lumaki ang kanilang mga anak na may kagalakan at karunungan, at naway matagpuan ng lahat ang pagkakaisa at paggalang sa isa't isa sa loob ng tahanan. Maria, Reyna ng Kapayapaan, sa mundong puno ng mga hamon, maging panangga namin laban sa mga tukso at paghihirap na nagbabanta sa paghihiwalay ng pamilya. Turuan mo kaming maging matyaga sa aming mga pagkakaiba, maawain sa aming mga paghatol, at bukas palad sa aming pag-ibig. Ina ng laging saklolo, panatilihin ang bawat isa sa amin sa ilalim ng iyong maternal na tingin. Hinihiling namin lalo na para sa mga nakakaranas ng kahirapan sa pananalapi, problema sa kalusugan, o salungatan sa pamilya. Naway maramdaman nila ang iyong presensya, na nagdudulot ng lakas at kumpiyansa na darating ang mas magagandang araw. Mahal kong ina, ilagay mo ang araw-araw na panalangin sa puso ng bawat pamilya. Turuan mo kaming hanapin ang Diyos sa bawat sandali ng aming buhay, upang matagpuan sa banal na rosaryo ang lakas, upang malampasan ang mga paghihirap at huwag kalimutan ang halimbawa ng iyong banal na pamilya sa Nazareth. Sa oras na ito, hinihiling din namin ang pagkakasundo ng mga magkakahiwalay na pamilya. Maria, mamagitan ka upang kung saan may mga kalungkutan, ang pagpapatawad ay lumago, kung saan may pagmamataas, ang kababaang loob ang nangingibabaw. Muli nitong pinag-isa ang mga buklod na kinalagan ng panahon at kahirapan. Inaanyayahan ko kayong nagdarasal na kasama namin ngayon, ipikit ang inyong mga mata saglit at isipin ang Birheng Maria na pumapasok sa inyong tahanan, binabasbasan ang bawat silid at bawat taong naninirahan doon.
Ramdam mo ang kanyang pagmamahal na bumalot sa iyo, tulad ng init ng yakap ng isang ina. Kung ang panalangin ito ay nakakaantig sa iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa ibang mga pamilya. Mag-iwan din ng mga pangalan ng iyong mga mahal sa buhay sa mga komento para maipagdasal natin sila. Maria, kabanal-banalang ina, sa sandaling ito ay ipinagkakatiwala namin sa iyong mga kamay ang lahat ng mga ina at ama na nahaharap sa kahirapan sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Bigyan mo sila ng karunungan upang turuan ang kanilang mga anak sa landas ng pag-ibig at katarungan. Nawa, gaya ng iyong halimbawa, sila ay maging salamin ng lambing at lakas ng Diyos. Idinadalangin din natin ang mga nagpapasan ng pasanin ng pagpapalaki ng kanilang mga anak ng mag-isa. Bigyan mo sila, O Maria, ng kaginhawahan mula sa mga alalahanin, ang lakas ng loob na sumulong at ang katiyakan na hindi sila nag-isa, dahil kasama mo sila sa bawat hakbang. Birhen ng pagpapahayag, tulad ng sinabi mo ng iyong isa Diyos, turuan mo kaming maging masunurin sa banal na plano sa aming buhay. Naway kilalanin natin ang kalooban ng Ama kahit sa mahihirap na panahon, nagtitiwala na lagi siyang kumikilos para sa ating ikabubuti. Mamagitan, Ina, para sa mga nawalay sa kanilang mga pamilya dahil sa trabaho, pandarayuhan o mga pangyayari sa buhay. Naway makatagpo sila ng lakas upang tiisin ang pananabik at na, pagdating ng tamang panahon, muli nilang makasama ang mga mahal nila. Maria, Ina ng Pag-asa, bantayan ang mga pamilyang nahaharap sa sakit ng pagkawala. Inaaliw nito ang mga pusong umiiyak para sa mga mahal sa buhay na pumanaw, na nagbibigay sa kanila ng katiyakan na ang buhay na walang hanggan ay isang tunay at banal na pangako. Hinihiling namin ang proteksyon ng mga bata, Maria. Bantayan ang maliliit na bata laban sa kasamaan, protektahan ang kanilang isip at puso mula sa mga negatibong impluensya, at gabayan sila na lumago sa biyaya, kalusugan at pananampalataya. Naway makita nila ang halimbawa ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang mga tahanan. Ang Our Lady of Silence ay nagtuturo sa amin na makinig ng higit at hindi gaanong manghusga sa loob ng aming mga pamilya. Naway matiyagang makinig sa isa't isa, na maunawaan ang mga pangangailangan ng bawat puso ng walang pag-ulan o pagpuna. Mahal na Ina, mamagitan para sa mga mag-asawang nahaharap sa mga krisis sa kanilang pagsasama. Nawa, sa pamamagitan ng iyong biyaya, maibalik ang dialogo, mabago ang paggalang, at mabuhay muli ang pag-ibig. Naway huwag nilang kalimutan ang pangakong binitiwan sa harap ng Diyos na magmamahalan at magmalasakit sa isa't isa. Maria, kanlungan ng mga makasalanan, iabot mo ang iyong kamay sa mga kabataang naliligaw sa mga landas ng kadiliman. Gabayan sila pabalik sa liwanag ni Kristo, na tinutulungan silang makahanap ng layunin at kagalakan sa pananampalataya at buhay pamilya.
Sa oras na ito, hinihiling namin ang iyong espesyal na pamamagitan para sa mga pamilyang nabubuhay sa mga sitwasyon ng kahirapan. Tugunan ang kanilang mga pangangailangan, buksan ang mga pintuan ng providensya, at bigyan sila ng lakas na huwag mawala ng pag-asa para sa mas magandang araw. Pinagpapala ni Maria, Ina ng Awa, ang mga lolo't lola, na mga haligi ng karunungan at pagmamahal sa ating mga pamilya. Naway sila ay igalang, parangalan at palibutan ng pagmamahal ng lahat ng tao sa kanilang paligid. Mamagitan din, Ina, para sa mga tahanan kung saan may karahasan at kawalan ng kapayapaan. Naway pawiin ng iyong presensya ang puot at galit na magdulot ng pagkakaisa at seguridad sa bawat taong naninirahan doon. O Lady of Light, liwanagan ang mga pamilyang naghahanap ng espiritual na direksyon. Naway matagpuan nila sa panalangin at sa salita ng Diyos ang direksyon para sa kanilang buhay at aliw para sa kanilang mga paghihirap. Maria, Reyna ng mga pamilya, idinadalangin namin ang lahat ng aming mga kapatid na nahaharap sa mga problema sa kalusugan. Nakiusap siya kay Jesus na ibuhos ang kanyang mga kamay sa pagpapagaling sa kanila, ibalik ang kalusugan sa kanilang katawan, isip at espiritu. Mahal na Ina, patibayin ang ugnayan sa pagitan ng mga magulang at mga anak. Naway laging bukas ang pag-uusap, naway mangingibabaw ang pasensya sa mga tunggalian at ang pag-ibig ang maging perpektong buklod na nagbubuklod sa bawat puso. Maria, turuan mo kaming kilalanin ang mga pagpapala sa gitna ng kahirapan. Tulungan kaming linangin ang pasasalamat sa aming mga tahanan, kahit na sa harap ng mga hamon, palaging nagtitiwala sa pangangalaga ng Diyos. Sa ngayon, isipin si Maria na dumadaan sa iyong bahay. Damahan ang kanyang presensya na umaantig sa bawat miyembro ng iyong pamilya, na nagdudulot ng kalmado sa mga pusong hindi mapakali at kapayapaan sa mga magulong sitwasyon. Siya ay kasama mo, namamagitan para sa iyo. Sa iyo na naririto sa amin, hinihiling ko sa iyo na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang panalangin na ito sa mga mahal mo. Mag-iwan din ng mga pangalan ng mga miyembro ng iyong pamilya sa mga komento para sama-sama nating ipagdasal sila. Mahal na Ina, protektahan mo ang mga mag-asawang naghihintay pa rin ng biyaya ng pagiging ina at pagiging ama. Naway mapuno ng pag-asa ang inyong mga puso at, sa tamang panahon, mararanasan niyo ang saya ng pagbuo ng isang pamilya. Si Maria, ina ng lahat ng kalungkutan, ay bumibisita sa mga pamilyang nahaharap sa malubhang sakit at mahabang paggamot. Palakasin ang mga may sakit at aliwin ang kanilang mga mahal sa buhay, pagpapanibago ng kanilang pananampalataya sa pagpapagaling at banal na kabutihan. Mamagitan para sa mga batang mag-asawa, ina, upang maitayo nila ang kanilang buhay sa matatag na bato na si Kristo. Naway laging gabayan ng banal na karunungan at pagmamahalan ang inyong mga desisyon. Maria, protektahan ang mga nahaharap sa pagkagumon o dependency sa loob ng kanilang mga pamilya.
Naway palayain sila ng iyong pamamagitan mula sa mga tanikala na ito, at naway ibalik ng biyaya ng Diyos ang kanilang buhay sa mabuti. Hinihiling namin sa mga nag-aalay ng kanilang buhay sa pag-aalaga sa mga may sakit o matatandang miyembro ng pamilya. Bigyan mo sila ng pasensya, lakas, at kaaliwan na malaman na ang iyong pagmamahal ay extension ng pangangalaga ng Diyos sa ating buhay. Banal na Ina, bigyan ng inspirasyon ang bawat pamilya na mamuhay ng sama-sama sa panalangin. Naway ang halimbawa ng tahanan sa Nazar ay maging liwanag na gagabay sa ating mga tahanan kung saan ang pananampalataya, pagmamahal at paggalang ang mga pundasyon. Turuan mo kaming magmahal ng bukas palad at walang sukat, Maria. Naway ang ating mga tahanan ay maging mga lugar ng pagtanggap at kabaitan kung saan nararamdaman ng lahat na pinahahalagahan at minamahal. Birhen ng Fatima, pagpalain mo ang bawat desisyon na gagawin namin bilang isang pamilya. Nawa, sa bawat hakbang, hanapin natin ang kalooban ng Diyos at lumakad ng may pagtitiwala sa landas ng kabanalan. Sa wakas, O Ina, hinihiling namin na patuloy kang mamagitan para sa amin. Naway hindi kami magkulang sa iyong proteksyon at naway ang aming mga pamilya ay manatiling matatag sa pananampalataya, lumalago sa pag-ibig at pagkakaisa. Salamat sa pagsama sa amin sa napaka-espesyal na panalangin ito. Nawa ang pamamagitan ng Birheng Maria ay patuloy na magdala ng kapayapaan, pagkakaisa at pagpapala sa iyong pamilya. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang panalangin ito sa ibang mga pamilya. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong tahanan ng sagana. Hanggang sa susunod, at tandaan, ang panalangin ay may kapangyarihang baguhin ang mga buhay.